Sige. Iputok mo. Nang matigok itong hepe ninyo.
Baba niyo yan.
Hayop ka, hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Sapat na! Dali mo! Okay!
Simaron, ako ang bahala. Ako upak. Pare, ayos ba? Pare, ikaw na lang kaya.
Biro lang, pare, biro lang. Hoy! Sama ako! Simaron, hintayin mo nga ako. Ano ka ba? Saan pupunta? Hoy! Huwag dyan. Dito tayo. Ah, Pinsan! <laughs> Kamusta na kayo? Miss na miss ko na kayo, ha? Ah! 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 Ah!
Oh, Jude.
Saan ka pupunta?
Tatawag sana ako ng mga bata eh.
Bakit?
Si Nardo, tsaka si Dagul. Napapaengkwentro. At mukhang mga parak eh.
Parak?
Oo.
Saan naron?
Nandun, ginugulpe.
Yung parak?
Hindi! Si Nardo at si Dagul, ginugulpe.
Tama na! Sandali! Babawi ako! Wala akong pisa na matama!
Dagul! Huwag niyo nang habulin! Sayang lang ang pagod niyo.
Oh, ano pa hinihintay mo? Palo na!
Pataas!
Pataas ha?
<laughs>
Bahala ka.
Ako pa? <laughs>
Sinabi ko na sa'yo, Ben, kung nakinig ka sa mga pangaral ko, hindi nyo naaabutin ng ganyan. Sinabi ko na sa inyo, huwag na kayong maghangad pa ng yaman dito sa lupa at walang mangyayari. Lalo na sa inyong ginagawang pamamaraan, ang mali na inyong kapwa. Nakasulat yan sa banal na aklat. Mateo 7, versikulo 19 hanggang 21. Kaya, Dina, Ben, nakikiusap ako sa inyo. Bago mahuli ang lahat, tumigil na kayo.
Tama nga siguro si Mang Indo. Masyado tayo naghahangad na kumita ng malaking halaga sa masamang paraan. Pag di natin tinigilan yan, dadalawa ang babagsakan natin. Sementeryo o kulungan.
Oo nga siguro, mas mabuti pa kung maghanap na lang tayo ng ibang mapagkakakitaan. Baka sa susunod, hindi na tayo makaligtas.
Yun ang ibig kong sabihin. Kung anong inyong tinatanim, yun ang inyong aanihin.
Ah, ayan, ayan. Ah. Aray, aray, sakit. Oo, oh. Hindi. Ayan, ayan. Ayan.
Mm.
Oh, dito, dito sa kabila. Ayan.
Pati ito?
Oo, ayan. Ayan. Ah, aray.
Mm.
Sarap. Ah, ah. Masarap. Baba mo pa.
Mm.
Ayun!
Mo ako eh.
Kain do.
<laughs>
Mukhang magandang tanawin yan, ah.
Wala. <laughs> Na ano lang, disgrasya.
Eh, pero ang tingin mo mukhang may pagnanasa eh. Di ba?
Ang pagnanasa.
Oh, nasa Biblia yan. Last. Di ba?
Nasa.
Isipin mo pa lang yon. Nagkasala ka na.
Nasasaktan, ha?
Uy, hindi ako makakita.
Mm. Ayan.
Uy, ang lambot. Uy, uy, uy.
Eh!
<laughs> Pinaliputan eh.
Ano ba? Bitiwan mo ako!
Aray. Oh, aray. Ano ba?
Mm.
Uy, oh! Ano ba? Pira ka, mapapasma ako niyan eh.
Oh.
Ang bastos-bastos mo naman.
Eh, ikaw nga itong bastos eh.
Hindi ka na naawa sa akin. Ang sakit-sakit ng katawan ko, ginanto pa ako.
Kanina mo pa ako nga na.
Ako?